Okay, bubukas na tayo. Ah, oh, lobat yung cellphone. Lag. Okay, saan na ba yan? Saan na yan? Ilan yung coin natin? Oh, fifteen K. Pinagkakasya ko sa backpack. Ito siya, bukas na ito ng two way. Nangailangan kasi tayo ng Zen, kaya nagbukas na. Mga three hundred something something yata ito. Ay, tuloy. Hindi nag-araw lang kasi. Ay, ay, screenshot na natin. Ayan, okay na. Let's go, let's go. Tignan natin ito. nine nine muna, ninety-nine. Okay. Okay, okay, okay. Ito. Stroke yung huli mo ata nakuha. Okay. Blue, blue, orange. Opinion. Ano yan? Ayun lang, one purple lang, one violet, violet ito. Purple, purple lang ah. Mga pen card, pen card, mga ganun lang. Mga pang magandang deck lang. Ano ba yan? Uy, apat na zero mo. Ano ba to? Ay, wolf, lima. Grabe. Ay, mas marami, no? Dapat nagbebet-bet ko yung mas marami dito. <laughs> Tagal. Uy! Ganda sana. Rotar. Rotar ba ito? Ano? Ayan. Pangit mag-dismantle. Sige, sige. Ilan mo natira? two fifteen. Okay. Okay, lipat muna tayo. Dito tayo sa ano, yung device P C. Okay. So na yun. So yan na natira. two hundred. Yan. Bukas ko kanina, nalobot eh. Hindi na nasama. Sesay natin to. Ba't kaya to? Ang ganda ng bungad ah. Moro. Horong agad ah. Moro to eh. Horong ah. Ano na? Okay. Okay. Ang problema kahit walang violet. Ipon tayo next year. Ah. <laughs> Kami andyan pa yung next year. No? Ay nako. Saan na yung violet? Uy! Uy, uy, ano yun? Dalawa ba yun? Ano yun ah? Parang puso. Ay hindi ano. Fox. Nine tail yun. Nine tail. Asan na yun? Deck deck din yun. Ayos din. Ayos din. Pwede na. Pangalawa na yun, no? Pangalawang violet na natin. Asan na yun?
Windows. So, pwede na tayo mag ano, source eh. Uy, Ninetale. Okay. Uy, sumama pa. The baby, sumama pa talaga. Okay, tuloy na natin to. Yan natin. Tutuk. Mar. Mama, ma. B, B, B. K, K, K. Tagal naman. Wala matulog. Grabe, tagal na yan. Sa isa. Nakakaasar naman. Parang wala naman tayo sa mga loob dyan. Saan pa? Parang violet ah. Masama ng loob ah. Kasi sabi ko ang masamang loob dito. <laughs> Ano yan? Puro mahal na ano eh. Mahal sa Zenny para mas mayaman tayo sa Zenny. Mga ups ups din tayo ng mga ano natin. Nasaan na boy? Pakita ka na. Mukhang wala ah. Nasaan na natin to? Tama na yan. Bahala kaya puro blue na yan. Pwede na yan. <laughs> At least meron na. Wala eh. Ayaw mag-hydro skill oh. Mga mahirap pa na ano. Ipunin agad sa ano. M A. Di pa naman nag-M A. Petit pang three star ah. Hindi pa nga three star petit ko eh. one star lang ata petit ko o two star. Oh, hindi ako nag-M A M A. Nakakaano yun eh. Nakakatamad sa. Nasaan na yun? Nasaan na yung violet? Wala pa rin boy. Ano na? Naubos na ata. Wala na, naubos na. Ayan. Nakatingnan yata. System, system. System. Oh, ayaw lumabas. Ayaw lumabas. Uy! Nightmare. Okay. Pang-apat yan, no? Si Gyro. Sino ba isa? Ninetale, Dokkaebi, tapos ano? Nightmare. Parang lima yung nakukuha ko. Parang lima yun eh. Nasaan yan? Ah, wait lang. Ba't dalawa tong Nightmare? Ay, okay yung two K. Okay. So, bali three hundred. Apat lang nakuha ko. Okay na. Basta yung mamatay sa Zenny. three star na natin yung ibang blue dito. Nakakatamad din ako kagka-freedom card eh. Nakakatamad yun. Okay, okay. Binantok na ako.